Hello mga lods, magandang tanghali. Nagluto po ako ngayon ng sinigang na tilapia. Ayan. Bale, pinatong ko lang po ito. Pareya. Para hindi pumait yung sabaw nito. Ayan. Tinanggal ko na rin agad. Para hindi pumait yung sabaw. And then, ito, pinapalambot ko ng konti dahil ang hirap slicein. Isasahog ko ito sa ubog. Agluto tayo ti dinardaraan na ubog. Kasi itong dinardaraan na ubog, ayaw ng mga kids. Kaya ito yung niluto kong ulam nila. Ito naman yung sa amin. Ito, papakuluan ng konti. Kasi, para matanggal yung pait nito ubog. Ubog tilabig. Pakuluan muna, tapos pigahin para matanggal yung pait. And then, igigisa lang siya ng bawang, lasuna. And then, lagyan ng karne, paminta, ganyan, bago ilagay itong napigang ubod ng anahaw. Ayan. Tapos ilagay na yung ano, yung blood ng baboy. So, meron na tayong ulam na ubod ng anahaw. Ito yung ilalagay ko mamaya sa ubod ng anahaw. Pork blood.